So Raga, gusto na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, importante ang content ng vlog na kaya makinig na maigi at unawaing mabuti. Ikaw ga ay naupa o nagpapaupa ng bahay? Pagdating sa usapin tungkol sa pag-upa o pag-afito ng isang bahay o apartamento, ano-ano ga yung mga karapatan at saka obligasyon na dapat na taglayin parehas ng naupa at saka nung nagpapaupa? Sino ga ang dapat na magbayad ng espese? Sino ang dapat na magpagawa at saka magbayad ng repair kung halimbawa meron. At saka saan nga papapunta ang mga ibinabayad diyan sa mga espese na yan. Ang detalye raga, doon po na sigla, partiamo! First time mo na makabisita, welcome sa iyo. Kung ikaw naman ay dati ng solid raga, salamat sa patuloy mong pagsuporta. Ikaw kayo mag-aayos ng dokumento. Gusto mo ka na mag-apply ng bonus? Kailangan mo ng information na maaring makatulong sa iyo? Ay siya, tamang tama sa yon channel na re. Para nasa gayon ay makakapag-adapt ka at makakapag-integrate ka na mas maayos dinis sa Italia. At lang yung dapat na gagawin, mag-subscribe ko sa aking channel, hit mo na rin yung bell, play mo yung all, para nang sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At dini din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ako diyan at pwede rin na isubscribe mo ako diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga! Sa bawat kontrato na pipirmahan, yan ay lagi nga may kasama na karapatan at saka obligasyon para sa dalawang parties. Sa pagpapaupa, involved syempre di yan ay yung may-ari ng bahay, yun na nagpapaupa, at saka yung titira, yung uupa doon sa bahay. Kaya dapat na malinaw na malinaw sa bawat isa kung ano ga ang nilalaman ng kontrato para na sa ganun ay maiiwasan piu avanti ang problema. Maigi kasi na malino sa bawat isa kung ano ga yung mga karapatan at saka obligasyon na nilalaman noong kontrato. Ang unang karapatan na nandoon sa kontrata ay dapat na ready na, available na. Okay, yung bahay na titirhan para doon sa uupa, doon sa napagkasundoan na day. Dapat din siyempre ay maayos yung bahay na titirhan. Yan ay alinsunod doon sa Article 1578 doon sa Civil Code. Ang may-ari din ng bahay o yung nagpapaupa, kailangan na titiyakin niya. Gagarantiyahan niya na magiging payapa yung pagtira doon ng uupa lalo na doon sa mga ibang tao, halimbawa yung mga kabag-anak niya, halimbawa ay meron siyang kabag-anak na gustong gamitin yung bahay na inuupahan. Kailangan na uprotektahan nung nagpapaupa yung kanyang pinauupa na ang bahay na yan ay hindi magagamit ng iba kahit na kabag-anak pa niya. Kaso nga lang, ah, pagdating doon sa maaari maging problema, kung halimbawa na maligalig o masama ang ugali ng kapitbahay, nung umuupa, yan ay hindi na responsibilidad na ayusin pa noong uh, may-ari ng bahay, noong nagpapaupa. Sa parte naman ng naupa, syempre, meron din siyang mga obligasyon na dapat na gagawin niya. Unang-una na diyan ay kailangan na magbabayad doon sa halaga na napagkasunduan nila at saka doon sa panahon na dapat na magbabayad. Ang hindi pagbabayad nung uh, naupa doon sa karampatang upa, yan ay maaaring maging resulta ng isfrato kung kaya naman ay paaalisin doon sa bahay na inuupahan. Isa pa na obligasyon ng naupa, dapat na ipapalam niya agad doon sa nagpapaupa, doon sa may-ari ng bahay, kung mayroong sira at saka kung kailangan na mayroong ipaparepair doon sa bahay. Ang pagbabayad doon sa mga ipaparepair sa bahay ay maaari na ang uh, nagpapaupa ang siyang magbabayad. Meron din ang mga repair na kung saan ay yung naupa, siya naman ang dapat na magbayad. Ang tinatawag na Spezie di Manutenzione or Maintenance Cost ay nahahati sa dalawa. Bali, ang una ay yung tinatawag na Manutensyone ordinaria. Tapos yung isa naman ay tinatawag naman na manutensyone extraordinaria. Ang manutensyone ordinaria, yan ay cargo nung naupa. Siya ang dapat na magbabay niyan. Siya ang gagastos niyan. Samantalang gastos naman, cargo naman ng nagpapaupa, yung tinatawag naman na manutensyone extraordinaria. Ang gastos para sa repair dahil sa deterioration ng mga bagay na ginagamit. Okay, yan ay cargo uh, ng naupa siyang dapat na gagasos niyan, siya dapat na gagawa niyan at magbabayad niyan. Ang example ay yung mga maliliit lang na repairs. Halimbawa ay doorknob na sira o kaya naman ay rubineto at saka yung iba pang mga bagay na ginagamit. Ang gastos naman doon sa repair or pagpapalit ng ilang bagay dahil sa deterioration, dahil sa tagal na ng panahon, masyado ng luma, halimbawa ay lumang taparela, yan ay cargo nung nagpapaupa ang dapat nagagastos diyan ay yung may-ari ng bahay. Pagdating kasi sa repairs diyan sa bahay, ang general rule ay kapag maliliit lang na repairs, yung mga simple laang, ang may cargo diyan ay yung naupa. Samantala pagka naman na major repairs na ang usapan ay ang may-ari na, yung nagpapaupa na ang dapat na kakargo doon. Kaya maigi din na doon pala ang sa kontrato de fito ay malinaw na doon, naka-specify na kung halimbawa na ganito yung papalitan, ganito yung i-repair. -re ay alam na, tukoy na agad kung sino ga ang magbabayad o kaya naman ay halimbawa na maghahati sa babayaran yung uh, may-ari at saka yung uh, umuupa. Sunod na tanong na dapat na sagutin, sino ga ang dapat na magbabayad ng espeze kunduminyale? Ayon sa batas, ang dapat na magbabayad niyan ay yung naupa doon sa bahay. Ang prinsipyo diyan ay kung sino yung nakatira araw-araw doon sa kunduminyo, siya ang uh, may pananagutan para doon sa tinatawag na Oneri Accessory. Baka hindi alam ng iba, hindi aware yung iba na usually yung bayad para doon sa espese condominiale, yan ay kasama na doon sa buwan-buwan na iniuupa doon sa bahay. Example, 800 euros ang bayad kada buwan. Pero pagka tinignan mong maigi, nakalagay doon sa kontrato na uh, maaari Aari naman na example laang ang halimbawa ay uh, 650 para doon sa bahay yun ang bayad mo doon sa upa tapos yung natitira na 150 euros yan naman ay para sa espeze kondominyale Ara yung mga examples kung saan napapapunta yung ibinabayad mo para sa espeze kondominyale para doon sa maintenance ng jardino uh, kung halimbawa meron, maintenance ng asensore kung halimbawa ang meron din, at saka para doon sa pulitsiya ng kondominyo. Kung halimbawa na mayroong portinayo doon sa kondominyo, yan ay kasama din doon sa espesye kondominiale na binabayaran mo. Kaya yung iba ng mga portinayo na masyadong masusungit, parte ng sinuswelde noon ay ikaw ang nagbabayad. Pati din yung mga utense ng kondominyo gaya ng kuryente, ng aqua, septic tank, at saka halimbawa na yung uh, heater ay uh, centralized, doon din yan kinukuha sa Espeze Condominiale. Samantalang ang utensya naman doon sa bahay, nung uh, naupa, halimbawa ay uh, yung luce at saka gas, yan ay uh, ang naupa ang uh, bukod pa na nagbabayad niyan. Bukod pa, aparte pa doon sa binabayaran na upa kada buwan. Mapera na lang ang kung mayroong specification doon sa kontrato. Pero kapag ka naman mayroong ipapaayos sa kondominyo, halimbawa ay uh, ipaprepare yung bubong o kaya naman ay uh, magpapapintura ng building, maging yung pagpapaayos at saka pagpapaganda ng fasad ng uh, building, ang may-ari naman ng mga bahay doon sa kondominyo, sila naman ang may cargo niyan. Maging yung compensation, yung uh, binibigay na sweldo, sabihin na natin, para doon sa administratore ng uh, ang mga may-ari din ng bahay ang siyang nagbabayad niyan yan ay sila ang nagsyo-shoulder. Ang importante na dapat natatandaan ay dapat na magiging malinaw kung ano ga ang laman ng kontrato di eh Para na sa ganun ay malaman kung sino ga ang dapat na magbabayad dito at saka sino ga ang dapat na magbabayad na re. Kasi kung halimbawa na mayroong problema dahil hindi masyadong maitindihan yung laman ng kontrato, ay hindi magtatanong doon sa marunong. Para na sa ganun ay magiging malinaw sa iyo yung laman ng kontrato at saka nung pipirmahan mo. Additional na info, magkasama or parehas na mayroong pananagutan, yung umuupa at yung nagpapaupa para doon sa halaga na babayaran sa pagpaparehistro ng kontrato. Usually ay hinahati yan sa dalawa. Ibig sabihin ay 50% doon sa naupa, 50% naman doon sa nagpapaupa. Importante din na yung kontrato di lokasyon or yung kontrato de fito ay pipirmahan ng dapat na pipirma doon at dapat na yung may-ari ng bahay yung nagpapaupa ay ire-register iyan doon sa sito ni Agencia de Lintrate. Kaya kung ikaw naman ay naupa, dapat na ikaw ay hihingi agad ng kopya ng registration na yan. kasi yan ay importante at ang isa sa pinagagamitan yan ay kapag kakukuha ka ng EZ. O umaasa ako na naging malino sa iyo at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na re. Salamat sa panonood mo. Salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Just in case ikaw ay hindi pa rin nakakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na. Hit mo na rin yung bell, Piliin mo yung all para na sa ganun ay wala kang mamimiss sa mga videos. At dinidin sa aking Facebook page. Chad Will Guide. Sana ay ma-follow mo ko diyan. Pwede rin na isubscribe mo ko diyan. Huwag mong kalimutan na mag thumbs up at importante, malaking tulong sa akin kapag ka na-share ko rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Ratsiraga, ala proxima.